Isang panibagong linggo na naman ng programang magbibigay kasagutan sa inyong mga katanungan. May dalang solusyon sa inyong malikot na isipan at curiosity sa maraming bagay. Dito, mula sa iba't ibang eksperto, aalamin at tutuklasin natin ang mga pag-aaral na sasagot sa nais mong malaman. Para sa D Z R H T V, ako si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Halina at sabay-sabay tayong matuto dito lang sa ExpertsOpinion. I think I've seen this film before and I didn't like the ending. Tila nagimbal na naman ng mga Pilipino matapos ang panibagong banta ng muling paglaganap ng isa pang nakakahawang virus, ang Mpox. At kasabay nito ang mga haka-haka na posible umanong may koneksyon nito sa sakit na Human Immunodeficiency Virus o H I V. Ang paliwanag ng mga eksperto, alamin sa ExpertsOpinion Report na ito. Sa gitna ng tumitinding banta ng Mpox sa Pilipinas, kasabay nito ang ugong ng fake news patungkol dito. Kaya naman mariing pinabulaanan ng mga eksperto ang sinasabi umanong ugnayan nito at ng sakit na H I V o Human Immunodeficiency Virus sa isa't isa. Paglilinaw ng infectious disease expert na si Doctor Rontgene Solante, ang Mpox tulad ng H I V ay pwede ring maipasa sa pamamagitan ng sexual at intimate na contact tulad ng pakikipagtalik. Paliwanag nito, ang H I V ay naiiba dahil isa itong progresibong uri ng impeksyon na nakukuha mula sa contact sa bodily fluids ng isang tao na siyang dahan-dahang sumisira sa kanyang immune system at kalaunay lalala bilang AIDS o Acquired Immunodeficiency Syndrome na pwedeng ikamatay ng tao. Habang ang Mpox mula sa monkeypox virus ay isang sakit na nagdudulot ng rashes, pamamaga ng lymph nodes at pananakit ng mga kasukasuan. Anya, karamihan sa tinatamaan ng Mpox ay mayroon ding H I V dahil mataas ang risk ng parehong virus sa mga tao na may aktibong sexual lifestyle. Hindi pa rin tukoy ang mismong pinagmumulan ng naturang virus, pero pinaniniwala ang carrier nito ang mga squirrel at unggoy. Isa na nga sa mga matunog na suliranin ng ilang lugar sa bansa ngayon, lalo na yung may mga negosyo at kabuhayan na farm pigs o mga babuyan, ay ang pagkalat ng sakit na African Swine Fever o A S F. Ano nga ba ang mga senyales ng A S F na maaari nating makita sa ating mga alagang baboy at ano nga ba ang mga kailangan gawin upang mapigilan ang pagkalat nito? Alamin yan sa ExpertsOpinion Report na ito.
Ang A S F ay isang uri ng virus o karamdaman na nakukuha ng mga baboy at lubha itong nakakamatay at mabilis na kumalat sa kapwa rin nila mga baboy. Naunang naiulat ang sakit na ito noon pang nineteen ten sa bansang Kenya at kalaunang nakarating sa Pilipinas ang unang kaso nito noong twenty nineteen. Highly resistant sa kapaligiran ang virus na ito na maaaring makasurvive sa mga damit, basura, sapatos at maging sa iba pang gamit at maging sa mga pork products. Ilan nga sa mga sintomas ng A S F na maaaring makita sa ating mga alagang baboy ay ang pagkakaroon ng mataas na lagnat, pamumula at pagsusugat ng balat at pagkawalang gana ng mga baboy sa pagkain. Gayun din ang panghihina ng baboy, labis na pagdumi, pagsusuka, pag-ubo, hirap sa paghinga at discharge sa mata at ilong nito. Samantala, narito naman ang mga paraan na maaaring gawin upang maiwasan ang pagkaroon ng A S F sa ating mga alagang baboy. Una, umiwas sa pagpapakain sa mga ito ng mga tira-tira o basurang pagkain dahil nakukuha rin ng virus sa mga kontaminadong pagkain. Iwasan rin ang mga tira-tirang pagkain na maaaring umakit sa mga baboy ramo o wild pigs na karaniwang may dala ng A S F virus. Sumunod sa batas sa wastong pag-aalaga ng mga baboy, pagsunod sa tamang mga gamit na gagamitin sa mga farm, panatilihin ang kalinisan ng mga kulungan at magkaroon ng sapat na kaalaman sa farming. Sa ngayon, ang sakit na ito ay walang epekto o hindi nakakahawa sa mga tao. Ngunit pinapaalalahanan pa rin ng mga eksperto ang lahat na siguraduhing malinis ang paghahanda at pagluluto sa karne ng baboy.
Maliban sa tao, maging mga gamit ay nahahawaan din ng virus, tulad na lang ng ating mga computer. At isa na nga riyan sa mga pinakakilalang computer malware ay ang Trojan virus. Ano nga ba ito at paano ito maiiwasan? Pag-usapan natin yan sa ExpertsOpinion Report na ito. Sa dami at lawak ng resources na pwedeng pamilian sa internet, kung minsan eh hindi na natin alam kung alin dapat ang piliin at kung alin ang totoo sa hindi. Kaya naman maraming internet users pa rin ang nabibiktima ng Trojan virus. Ang Trojan virus, hango sa Trojan War, ay isang uri ng malware na nagpapanggap bilang isang lehitimong application at umaatake lamang matapos itong mai-download at mai-install sa device. Ilan sa mga karaniwang uri ng naturang virus ay ang backdoor Trojan, kung saan ang computer na infected ng Trojan virus ay nagsisilbing zombie computer, kung saan walang malay ang may-ari nito na ito pala ay kinokontrol na ng ibang tao mula sa malayo. Isa pang uri nito ang downloader Trojan na tumatarget sa ibang device na infected na ng virus at ginagamit ito para mag-download at mag-install pa ng mas maraming malicious programs. At mayroong ding tinatawag na fake antivirus Trojan na nagpapanggap bilang isang antivirus software para tanggalin ang totoong antivirus programs na dapat ay pumoprotekta sa device. Ayon sa cybersecurity firm na Fortinet, bagamat mahirap malaman kung infected ng Trojan virus ang iyong computer, nagbigay ito ng mga paraan para maiwasan ito. Una, panatilihing updated at patched ang iyong operating systems. Pangalawa, regular na gumamit ng antivirus software para matiyak na malinis ang iyong device. At panghuli, maging mapanuri sa mga natatanggap na links mula sa mga kahina-hinalang emails at huwag itong basta-basta pipindutin. Sa gitna ng kabi-kabilang virus at mga sakit, alam niyo ba na may mas simpleng paraan pala para maging healthy ang isang tao, maliban sa gamot at bakuna? Ika nga nila, laughter is the best medicine. Lalo't ayon sa mga eksperto, maraming benepisyo sa ating kalusugan ang pagtawa. Kung ano-ano yan, alamin sa ExpertsOpinion Report na ito. Pagtawa ang reaksyon ng isang tao sa tuwing makakaramdam ito ng kasiyahan, excitement o positive emotion. At ayon sa pag-aaral, ang simpleng reaksyon na ito ay makatutulong umano upang maiwasan ang stress at labanan ng iba't ibang klase ng sakit. Sa iyong pagtawa, naglalabas ang iyong katawan ng good hormones o endorphins na tumutulong sa iyo upang maging masaya at kalmado na mabisang panlaban sa lungkot o pagkakaroon ng depresyon. Ayon sa pag-aaral ng mga eksperto, ang pagtawa ay isa sa mga susi upang maging mas maayos ang daloy ng iyong dugo at mas mapanatiling malakas ang iyong body organs. Pero ano-ano nga ba ang ilan sa mga paraan para ikaw ay mapatawa? Una, maaari kang manood ng mga palabas na nakakatawa. Ikalawa, ugaliin din ang pakikipag-usap sa mga masayahin na tao dahil nakapagbibigay ito ng positive point of view sa buhay. Malaking factor din ang pagpupuyat kaya naman mas makabubuting iwasan ito at ugaliin ang magkaroon ng sapat na tulog kada araw. Sanayin din ang sarili na mag-exercise at sabayan ng pagkain ng healthy food. Maaari ka rin gumawa ng mga bagay kung saan mamomotivate at mai-inspire ka sa bawat araw. Kaya naman tunay na magic medicine at maituturing na libre lang ang pagtawa o maging happy dahil nakagagawa ito ng mga kamanghamanghang bagay para sa ating katawan at isipan. Ika nga nila, ang pagtanda ay hindi napipigilan. Hindi man natin nakikita pero bawat minuto at bawat segundo ay nararamdaman natin ito. Kaya naman marami ang sumasabak sa iba't ibang skincare regimen para lang mapanatili ang kanilang young and fresh na mga itsura.
Pero alam niyo ba na lumalabas sa isang pag-aaral na may dalawang punto pala sa ating buhay kung kailan natin mararanasan ang matinding signs of aging? Ang mga detalye alamin sa ExpertsOpinion Report na ito.
Isa sa mga bagay na hindi mababago sa mundo ay ang ating edad, kung kaya't karamihan sa atin ay natatakot tumanda dahil sa takot na magkasakit. Ngunit ayon sa pag-aaral, napag-alaman na may espesipikong edad na din pala kung kailan ba natin mararamdaman ang tinatawag na sign of aging. Ayon kay Professor Michael Snyder, isang geneticist at medicine director sa Stanford University, hindi lamang raw tayo nababago sa paglipas ng panahon, kundi may oras din kung kailan tayo nakararanas ng matinding pagbabago, lalo na sa ating sarili o maging sa ating kalusugan. Sa isang isinagawang pag-aaral kung saan isang daan at walong individual ang sinuri gamit ang kanilang blood and stool samples, skin, oral at nasal swabs ng ilang beses sa magkakahiwalay na taon. Sa mga samples na ito makikita ang tinatawag na molecules na nilalaman ng ating mga genetics, protein at metabolites. Napag-alaman na mayroong nagaganap na pagbabago sa pagtungtong ng isang tao sa kanilang mid-forties at early sixties. Ano man ang kanilang genetical composition o sa madaling salita, lahat tayo ay nakararanas ng pagbabago pagtungtong ng edad na forty-four at sixty. Ito rin ang dahilan kung bakit sa mga edad na ito ay nakararanas na tayo ng pananakit ng katawan, panghihina ng resistensya at kadalas ay Alzheimer's disease pagtungtong ng edad na sixty. Ngunit paglilinaw ng mga eksperto, layunin ng pag-aaral na ito ay hindi para tayo'y takutin, kundi upang makatulong na magpaalala na hanggat maaga pa ay matuto na tayong alagaan ang ating mga kalusugan at ang ating sarili.
Masarap sa pakiramdam kapag napapagkamalan kang mas bata kaysa sa iyong tunay na edad. Pero paniguradong kukunot ang noo mo kapag kabaliktaran ang nangyari sa'yo. Kung minsan naman kasi tayo rin pala mismo ang gumagawa ng dahilan kung bakit tayo mas nagmumukhang matanda. Kung bakit, tutukan sa ExpertsOpinion Report na ito. Marami sa ating mga Pilipino ang mahilig magsuot ng kung ano-ano sa katawan, kakaibang damit man o kolorete. Ang hindi natin alam, may mga nasusuot na pala tayo na imbis na bumagay sa atin, ay pinagmumukha lang tayong matanda. Ayon sa Reader's Digest, kabilang narito ang mga damit na hindi fit, yung tipong sobrang sikip o sobrang luwag. O di naman kaya ang madalas na pagsusuot ng mga damit na may light colors. Isa pa ang malalaki at makalumang mga alahas na nakatatandang tingnan kumpara sa mga maninipis na alahas na classy at sophisticated.
Kasama rin dito ang pagsusuot ng maliliit na reading glasses na may binabagayan lang naman. Pero kung hindi ito bumagay sa hugis ng iyong muka, ay mukha kang matured tingnan. At panghuli, mas tatanda kang tingnan kung mayroon kang bisyo tulad ng paninigarilyo. Hindi alam na marami sa atin na may masamang epekto ito sa ating katawan, lalo na sa ating itsura, at maaari pa itong makadagdag ng wrinkles. Kaya naman payo ng mga eksperto, bago magsuot ng mga damit o anumang bagay, siguraduhin munang babagay ito sa'yo at hindi mo ito susuotin dahil lang sa inggit. Nako! Ilang gapang na lang at Pasko na naman at paniguradong marami na naman ang maililista sa mga bagay na ipinagpapasalamat mo ngayong twenty twenty-four. At kung ako sa'yo, simulan mo na yan dahil ayon sa mga pag-aaral, mas mahaba raw ang buhay ng mga taong mapagpasalamat. Pakinggan ang buong detalye at siguradong mapapa-thank you Lord ka na lang sa ExpertsOpinion Report na ito.
Magpasalamat para humaba ang ating buhay. Ito na yata ang magiging bagong kasabihan ngayon dahil lumabas sa pag-aaral ng Harvard T H Chan School of Public Health na mas mahaba ang buhay ng mga taong mapagpasalamat o thankful. Kasunod kasi ito ng datos na karamihan sa forty-nine thousand two hundred seventy-five ng mga taong may edad seventy-nine pataas na sumagot sa six-item gratitude questionnaire at nagsabing hindi sila masyadong grateful sa buhay ay nasawi dahil sa cardiovascular disease. Habang ilan naman sa mga ito ay nasawi dahil sa cancer, respiratory diseases, neurodegenerative disease, infection at injury. Samantala, natuklasan din sa pag-aaral na ang mga participants na mataas ang scores sa gratitude questionnaire ay may nine percent lower risk ng pagkasawi sa mga susunod na apat na taon. Napag-alaman na ang pagiging grateful o mapagpasalamat ay makatutulong na makaiwas sa mga dahilan ng pagkasawi na natukoy, lalo na kontra sa cardiovascular diseases. Kaya naman paalala ng mga eksperto, hindi naman mahalang magpasalamat kung kaya wag natin itong ipagdamot sa iba, lalo na sa mga talagang nangangailangan nito. Nakapagpasaya ka na, hahaba pa ang buhay mo.
At para sa ating hashtag in case you missed it, maliban sa malabong paningin, may iba pang uri ng eye disorders na posible nating mamana mula sa ating mga magulang. At isa na nga riyan, ang color blindness. Pero ano nga ba ang siyensya sa likod ng pagiging color deficient ng isang tao? Bibigyan kulay yan sa exclusive ExpertsOpinion Report na ito. Hindi na bago sa ating pandinig na may mga partikular na sakit o karamdaman tayong namamana mula sa ating mga magulang. Gaya na lang ng color vision deficiency o mas kilala bilang color blindness. Isa itong pangkaraniwang kondisyon na mas madalas sa mga lalaki, kung saan hindi nakikita ng isang tao ang mga kulay sa normal na pamamaraan. Ano nga ba ang nangyayari sa mga mata ng isang tao kapag ito ay colorblind?
If you're colorblind, so let's, ang nakakakita sa mata natin is your retina.
Yung hindi naman nakakita, this is the only part of your body, yan, ito yung nag-, nakakakita talaga eh, yung retina mo. Now, the middle part, yung macula, which is the really important part, only five percent of this actually sees color.
Ayon pa sa optometrist na si Doctor William Hans, ang katiting na five percent na ito ay may rod and cone cells na tumatanggap sa liwanag na pumapasok sa ating mga mata at nagta-translate ng mga kulay. Nagre-resulta ito sa isa sa tatlong uri ng color blindness. Una, ang red-green color deficiency, kung saan may problema ang tao sa pagtingin sa mga bagay na may kulay pula at berde. Ikalawa, ang blue-yellow deficiency, kung saan posibleng hindi nakakakita ng blue light o di naman kaya ang asul ay nagmumukhang kulay berde. At ikatlo, ang achromatopsia o rod monochromacy, kung saan ang cone cells ay nawawala o hindi gumagana, dahilan para maging black and white ang paningin ng isang tao. Ang tanong ng marami, may lunas nga ba ito?
You cannot correct color vision in any way. Walang, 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 wag, wag kayong magpapaloko, walang, nag-, walang treatment for color vision. You just have to learn how to live with it.
Gayunman, may mga gumagamit ng specialized glasses, hindi para makakita ng kulay, kundi makatulong para mas madaling makita ang pagkakaiba ng mga ito. At yan ang mga kasagutang hatid sa atin ng mga eksperto. Sa episode na to, sana'y nabigyan naming solusyon ang mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan. At syempre, nabigyan din namin kayo maging ng bagong kaalaman. Muli, ako si Arnold Herrera mula sa D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. At samahan niyo ako muli sa susunod na linggo at sabay-sabay tayong matuto dito lang sa Experts Opinion.